So what's up guys, for today's video nga pala, may sinend sa akin si Airpat, isama ko daw sa vlog ko. Ayan, wala silang pulutan dyan, kaya dumiskarte si Tito Mandit ng pulutan. Yan nga pala yung tinatawag sa Kapampangan na labong guys. Yung maliliit na kawayan. At dito nga guys, sinimulan ng inasa ni Tito Mandit ang kanyang itak. Sige ba, pakatalim nyo ba para swabe kayong manghihiwa mamaya. Yung itak daw na yan guys, eh galing pa daw sa panahon nila Lapu-Lapu yan guys. At dito nga guys, sinimulan ng balatan ni Tito Mandit ang mga labong. Ayan guys, comment nyo nga dito kung anong tawag dyan sa mga lugar nyo. Madalang na lang daw kasi yung nakikita ni Erpat na nagluluto ng ganito guys. Pero dito sa Tarlac guys, usong uso to guys. Masarap yan, pwedeng ulamin, pwede din pampulutan. At yun sa mga nakatikim na nga pala dito guys, like nyo naman tong video na to. Dito lang pala yan guys sa Barangay Capio Concepcion Tarlac, sa may Sandra's Farm and Resort. At dito nga guys, sinimulan ng hiwain ni Tito Mandit yung mga labong. Hiniwa niya lang yan guys ng maninipis at saka pahaba para agad siyang lumambot. At dito nga guys, papakitaan daw tayo ni Tito Mandit kung paano magbukas ng sardinas gamit ang kutsara.
Hindi, wow.
Buti na lang pala Boy Scout si Tito Mandit. Ayan, tignan nyo naman oh. Parang gumamit lang siya ng can opener dyan guys. At dito nga guys, natapos niya nang buksan yung sardinas. Eh, napakaangas ni Tito Mandit. At dito nga guys, inumpisa na niyang iluto yung labong. Ayan guys, di, dyan lang pala sila nagluluto dyan sa may kalan. Tsaka marami namang kahoy dyan. Wala kasi silang problema sa paglulutuan. At sa wakas guys, luto na ang labong. Ayan, titikman na ni Tito Mandit kung pwede na. Pakinggan natin kung ano yung magiging reaksyon niya guys.
Sa aking piling,
At dito nga guys, luto na daw yung labong. At yan, sumandok na si Tito Mandit ng pulutan. Ready na ang pulutan, kaya tuloy na ang inuman. At syempre, bago mamulutan, tatagay muna. Yan nga pala yung paborito nilang inumin dito, Gin Cuatro Cantos, puro-puro. Wala man chaser-chaser si Tito Mandit oh. At syempre, pagkatapos uminom, kailangan mamulutan. Anong masasabi mo, Tito Mandit? Ay, shabab. Wano, ana, okay yan. Ayan, habang umiinom nga pala sila guys, merong lumapit at humihingi ng santol. Panahon na nga pala ng santol ngayon sa Pinas guys. Siyempre, to the rescue si Tito Mandit dyan. Ayan, pinagpagpag lang ni Tito Mandit oh. Baka matamaan yung ulo mo dyan, bab. At dito nga guys, pinupulot na nila yung mga sinungkit nilang santol. Ayan, sa dami ng mga yante, kahit isang linggo kang magsigang, hindi mauubos yan. Yun lang guys, salamat sa panonood.